Ayan po mga idol, magandang gabi po sa inyo lahat mga idol. Pasensya na po kayo mga idol na hindi po ako nakapag-explore. Matagal na po kasi nagka-diferensya po ang channel ko mga idol. Subukan ko muna mag-live idol bukas sa sementeryo. Mag-live ako doon mga idol sa sementeryo. Samahan niyo ako bukas mga idol. Sana nandun kayo sa live ko sa sementeryo. Paki-subscribe lang po ng ating munting channel mga idol. Junzkie-ghosttv mga idol. Ayan. Kaya bukas, ayun, bukas mag-live ako sa sementeryo. Pipilitin ko na mag-live bukas. Kasi na-miss ko tong ano mga idol eh. Na-miss ko to ang YouTube mag-explore. Kaya mag-ghost hunting po tayo bukas pero live ang gagawin natin mga idol. Pakisubscribe lang po at pakiclick lang po ng ating notification bell mga idol para palagi po kayong updated sa ating mga videos na na-upload. Yan. At magandang gabi po sa inyo mga idol. Basta bukas magla-live po ako sa sementeryo. Abangan nyo mga idol. At maraming salamat. Magandang gabi po sa inyo. God bless.